Hello guys! For this video, magluluto tayo ng meatballs para sa lunch ng ating amo. So yan ang niluto ko. Yan, nag uh, salang pa ako ulit. Tapos tinabi ko lang yung mga ready ng ano. Antayin na lang na mag-brownish yan. Kuhanin na lang natin at ilagay natin sa lagayan para pa makapagsalang ulit tayo ng bago. Ganyan ang ginagawa ko para madali maluto. Kasi pagdating na naman ng mga amo, para na naman tayong machine na sasabihin na bakit hindi pa daw tapos. So ganyan, ganyan. Igilid-gilid lang yung mga nag-brown-brown na siya. Tapos antayin na lang na mag-golden brown bago natin hanguin. So yan. Igilid-gilid na lang muna natin yung mga medyo luto-luto na para makapaglagay na ulit tayo sa gitna ng bago. Yan. Yan. Kunin natin yan. Yan. Baliktarin natin ang mga ganyan, ganyan. Yan. Meatballs po kasi ang request ng mga bisitang dumating dito galing Greece, Germany, at London. Yan. Meatballs kasi wala daw yan doon. Ewan ko ba kung totoo. Beans sana ang lulutuin yan kaso nag-request yung bunso ni madam na meatballs na lang daw ang lulutuin. Kaya yan, ganyan. Patatas yan na yinadyad ko tapos nilagyan ng mincemeat with uh, parsley. Then, nag-grind, nag-grind din siya ng konting halloumi, nilagay niya. Tapos, ang ingredients nito is uh, isang kutsara. Ay! Na, binuksan ko na yung ano, yung rice. Hindi ko na ano yung pagtulo niya sa mantika. Yan. Red, uh, hindi yan red rice, parboiled yan. Nilagay lang, linagyan lang ng kamatis sauce. Yan. So, yan. Malapit na tayong matapos. So, baliktarin natin hanggang mag golden brown kasi medyo masilan ang mga amo. Gusto nila is golden brown. Ayaw nila yung may puti-puti kasi hindi baka hindi daw naluto. Kaya yan. Ganyan. Pag ganito talagang niluluto ko, nahihirapan ako.
Hmm. Yan ang aking kanilang lunch.
Nakakainis. Yan. O, yun.
Meron pa dito niluto ko.
Diba? Marami. Kasi marami nga sila eh.
Yan. Uy! Fuck!
Maraming dumating. Umuwi na yung isa kanina sa Germany.
Tapos with rice.
Ang ating parboiled rice.
Yan, with rice.
Ah, di ba? Nakakaluto na.